Ah, mas mabuti pa kung tumabi po tayo doon. Baka matamaan tayo ng mga dumadaan dito eh.
Oh, ang overprotective naman itong kapatid ko. Uy, tandaan mo ah, sakit sa dugo yung meron ako, hindi sa mata. Pero sige na nga, thank you na din. Sweet naman ang kapatid ko.
Walang anuman yan, ate. Ate, mas mabuti pa kung bumalik na po kayo ron. Ako na po bahala rito. Ako na roronda rito.
Ah? Sigurado ka?
Opo.
Sigurado ka ba? Uh, o, o sige. Ako na bahala kay Lady. Mag-ingat ka, ha?
Uy, ingat ka ah. Uwi ka kaagad.
Tara, Lady. Apa. Ako ng English.
<laughs> Kaon ka na, love. Ma. Hindi, joke lang. Ingat ka. Bye. Hmm. Nakamusta kayo ni Honey? Sabi ko ang O A nyo, konting lakad lang, pahinga ka agad.
Sandali lang, tol. Naubos sa energy ko eh.
Akala ko rumoronda kayo. Ba't parang tumatambay lang?
Oo nga, pagsabihan mo nga itong mga to. Ano ginagawa mo dito?
Kaya nga, di ba pahinga ka muna? Wala ka bang tiwala sa amin? Kaya-kaya namin to.
Hindi, mga tol, napaisip kasi ako sa mga sinabi nyo. Lalong-lalo na yung sa'yo, Kulot. Na mas mananaig ang mga kasamaan kung walang gagawin ng mga mabubuting tao.
Ano pala ibig sabihin nun?
Evil triumphs when good men do nothing.
Wow. Gets. Grabe ah.
Naisip ko rin na kung nandito si Chelsea, hindi niya ako hayaang maging malungkot. Pipilitin niya akong lumaban.
Tama ka, Kidlat. Alam mo, sure ako, nakangiti ngayon si Chelsea mula sa langit. Kasi unti-unti ka nang bumabangon.
Oh, ano pa hinihintay natin? Ba't tayo release na? Baka may makalusot pa sa atin, di ba? Tara.
Oh, nagka-energy ah! Yeah.
Basta, Boss Perel, harbor ko na yun si Dozer ah. Babutan ko ng buhay yung traidor na yun.
Oh, sali ako dyan ah. Gusto kong makabawi sa traidor na yun.
Sige. Magpakasawa kayo sa pagkastigo kay Dozer. Ahas yan, traidor. Huwag kalimutan yung ginawa niya. Si Raulo yata ito eh. Magpapakamatay ka ba?
Malas mo. Pakita ka pa talagang traidor ka.
Tapos ka sa amin ngayon.
Sandali. Gusto ko lang makipag-usap.
Wala nang usap-usap.
Eh, hintayin niyo. Hintayin niyo!
Galing ka, boy. Ang bala ko. Kaya mo sangkain?
Ayoko ng gulo.
Eh di tatapusin na kita rito.
Sandali! May pakinabang pa ako sa inyo.
Ano yun?
Dalhin niyo ako kay Boss Matos. Siguradong matutuwa siya sa sasabihin ko.